Oh, Maymay! Ayan. Ako lang mag-isa rito. <laughs> Lahat sila nandito sa kabila. Bumalik ako rito. Oh, diba? Ako lang dito mag-isa. Hello, Maymay. Oh, diba? Makita ulit kita. Galing mo ako. Oh, diba? Maymay! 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 Ay, ayan si Maymay. Ah.
With a new song, let's welcome back to The Wish 107.5 Plus, singer, actress, Maymay Entrata. Hi!
Hello po. Thank you for inviting me again po. At nakikinig po ako talaga.
Of course. And thank you for also fitting us into your schedule. Alam ko napaka-busy mo and you will be flying overseas very soon.
Yes po.
Soon is tomorrow.
<laughs> Tomorrow na po talaga.
Actually, di ba, napaka-busy mo lately, di ba? So many new projects, so many new songs. So, how would you describe itong current phase ng buhay mo and your career ngayon?
Oh. Ngayon po, masasabi ko po siguro more like talagang bonus blessing.
Sana Likod.
Parang gano'n.
Sa kabilang Kaya lang walang volume.
Kasi may mga bagay na hindi ko Nagawin ko ulit. For example, yung acting po. Katapos lang din ng shooting namin po ng last week po. So yun po. Tapos may mga upcoming na Yes po, na hindi ko pa pwedeng sabihin.
Project.
Pero soon po, sobrang excited na nga po i-share sa kanila kasi it's about music pa rin din po aside po sa Tsada Mahigugma. Kasi may mga kanta po, ay may kanta po na kinompose ko po na sobrang excited na akong marinig din po nila.
Wow! So apart from bonus blessings, di ba? Talagang level up na itong Maymay Entrata version 3.0.
<laughs> Grabe.
Diba?
Grabe naman po yung 3.0.
<laughs> Oo, 3.0 na kasi the last time that you joined us, di ba? Who would have thought that you would collaborate with a K-pop star?
Wow.
Diba? Tapos ngayon, you're going to introduce a new side of you with a Bisaya song. First time mo ito gagawin.
Yes po. Ito po ay ang Tsada Mahigugma. Ito po ay local phrase na Bisaya na kung saan ang ibig sabihin nito sa mga Tagalog at mga English people na hindi nakakaintindi po <laughs> ay ibig sabihin po ng Tsada, anything po na maganda, masarap sa pakiramdam, fantastic, wonderful, yun nga po yung Tsada. Kasi yung Mahigugma naman is about love. So, ang sarap magmahal. Lalo na kapag nasa tama.
Tamang tao.
Let's go!
<laughs> You got it right.
You got it right!
There you go. So, Mai, I'm so happy that you're definitely flourishing and talagang you're continuing to grow when it comes to the scene. So, ano pa ba yung mga pangarap ng isang Maymay Entrata? Since, di ba, nagti-tick off ka pa ang mga dreams mo sa bucket list mo.
Um, Shucks, kasi yung pangarap ko na po na yun, ay unti-unti na pong natutupad. Yung gusto ko pong makamit na pangarap. Nasimulan ko na po siya. Yun yung sinasabi ko sa inyo na yung kinompose ko pong song. So yun. Di ba, ang gusto-gusto kong sabihin, yun yung nilook forward ko po talaga na pangarap na maging successful po. Since galing po talaga sa puso ko yung song na yun. Tapos sa tulong po ng ibang composers po, mas nabuo po yung song na yun.
There you go. So, alam ko excited na lahat ng mga fans mo when it comes to this new chapter in your life.
At ayun na nga, umulan.
So, I want to keep up with you to check out your updates. Where do they do that? And your music, saan nila pwede ma-check out?
Yes po, ang Chada Mahigugma po ay release ko na po last month po yun.
Walang alisan kahit naulan.
Digital platforms worldwide at meron pong music video, upcoming music video po sa ABS-CBN Music YouTube channel na sana po abangan niyo po this October po. Hindi ko alam kung kailan yung exact, pero for more information po, punta lang kayo sa, stay tuned lang po sa social media ko, Star Pop social media account po.
There you have it. And for those na hindi lang nasa social media, nasa in real life pa, yung mga wishers natin sa labas, what's your message to them?
Meron po lagi talaga pumupunta po every time na nandito ako sa Wish Bus. Yung mga taga-suporta ko po na consistent po talaga sila na pupunta dito kaya nare-recognize ko lahat pa, yung mga mukha nila. Kaya nakakatuwa po sa lahat ng mga Wish Bus po, kahit saan man ako mapunta, nandun sila. Wala lang, na sobrang na-appreciate ko po kayo. Maraming salamat po at sa lahat po nandito na bago na hindi ako kilala.
Love you,
Thank you po sa pag-support ng bagong kanta ko at syempre sa journey ko po dito sa industriya. At sana po magustuhan niyo po yung bagong kanta ko pong Chada Mahigugma.
I'm sorry.
There you have it. So without further ado, wishers, to perform Chada Mahigugma, here is Maymay Entrata.
Chada, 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 mahigugma. Chada, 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 mahigugma.
Yay!
Thank you po.
Only here on Wish 107.5, wishers, give it up for Maymay Entrata. That was Chada Mahigugma. Thank you, thank you, May, for joining us.
Thank you kaayo.
Till next time, and with that, wishers, we move on to even more of your favorite hits. But hold on as we have even more live Wishclusive performances on Wish 107.5.
Nabuwang na naman ako.
Lumipat ulit ako dito sa kabila. Kasi ang daming tao doon sa kabila. Ayan. Ayan, lipat tayo dito sa kabila. Hindi ko pa rin kasi masyado makita doon si Mai. Ayan, dito. Mag-isa lang ako rito. Oh, ayan, diba? Sabi ko sa inyo, mag-isa lang ako rito. Oh, wala akong kasama. Oh, diba? Dito lang ako, walang volume. <laughs> Walang volume yung bus dito. Nandun lang sa harapan yung volume, okay? Oh, ayan. Ibalik ulit natin kay Maymay. Ibalik ulit natin kay Maymay ang camera. Ayan. Nagre-record siya ulit ng kanta. Ayan. Nagre-record ulit niya yung kanta. Live na live yan, mga mamshi. Ayan. Diba, na-recognize ako ni Maymay Entrata. Kita niya ako. Kasi naka-t-shirt din ako ng ano, Maymay Entrata. Ayan, Maymay Natics. Sa suot kong t-shirt. Ayan. Kaya na-recognize ako ni Maymay dahil sa aking damit. At syempre, dahil lagi rin niya ako nakikita sa Team Live. Ayan, kaya niya rin ako na-recognize. At napakalakas po ng hangin ngayon dito. Pabugso-bugso ang ulan. Uulan, hihinto, uulan, hihinto, pero walang alisan sa pwesto. Ay, umaalis pala ako sa pwesto. Oo, si Maymay nga yan. Oo.
Kanina pa po yan, ate?
<laughs> Opo, patapos na siya. Ayan, si Maymay nga.
Video ako, Bi.
<laughs> Oo.
Bi.
Oh, di ba? Patapos na siya. Tapos na siya mag-ano. Oo.
Likod pa lang eh.
Oo, wala ritong volume. Nandun sa kabila yung ano eh. Kaya wala tayong naririnig dito. Ay, my gosh, nasisira na yung payong ko. <laughs> Ang lakas kasi ng hangin. Ang lakas na naman ng hangin. Ulan na naman. Ano ba? Yung kinanta niya kaninang Gigugma. Ayun. Yung kinanta niya kanina. Nire-record ulit niya. Para sa ano naman niya, sa YouTube. I-upload kasi yan ng Wish sa YouTube. Ayan. Ayan. Dumarami na kami dito. Ayan. Sa kabila, mas maraming tao eh.
Kaya nga po eh.
Di ka, pero Oh, mas kita dito, di ba?
Akala ko hindi kita dito.
Kaysa doon sa kabila.
Oo, pupunta sila.
Oo, kasi doon sa kabila may nakaharang na nag-i-interview sa mga camera. Dito wala. Kaya lang nakatalikod nga, nakaside. Ayan ang sasakyan niya. Ang baba niya. Ayan siya sasakay. Oo. Kasi tapos na siya interviewin eh. Ni-record lang yan para sa YouTube.
Nakikita tayo ata sa camera.
Oo. Hindi, hindi tayo kita.
Camera niya.
Ah. Ayan, tapos na siya mag-record. Ayan.
Sana performing oh.
Lakas ng hangin, nakakainis. <laughs> Natatangay yung payong ko.
Pag bumaba yun, diretso na yung sasakyan kasi ano eh, maulan. Maulan. Ay, may gas ang payong ko. <laughs> Ate, ako natatangay. Ano ba yan? Hindi aalis yung bus. Ayun yung sasakyan niya eh.
Ayun yung humarap.
Hindi, ando kasi yung mga tao sa kabila. Kaya doon siya nakatingin. Ayan, tapos na siya. Bababa na siya. May flight pa kasi yan eh. <laughs> Selfie sila kay Maymay. Selfie, selfie. Hindi na ba naulan? Ay, naambon pa. Naambon pa. Hindi pwede naambon. Mas delikado ang ambon. Ate, hindi ko makita, ate. Ah.
<laughs> Sige na, kuya, ka na mahiya. <laughs> Tangkad yan. Matangkad si Maymay talaga. Hindi, matangkad talaga siya. Matangkad talaga yan. 5'7" ata, height ni Maymay o 5'8". Oo.
Tangkad.
5'2 lang tayo eh. <laughs> 5'2 lang tayo eh. 5'7" yan eh. Kami rin! <laughs> Pa-picture din kami kay Maymay. Oh, aura, pak. Oh. Picture daw sa kabila. Dito na! Hindi naman tayo rinig eh. Hindi tayo rinig sa loob. Dito na! Dito!
Tagal eh.
Dito din! Dito din! O, kota ka na! Dami mo nakuha. <laughs> Kami naman! Kami naman! Ayan. Bababa na si Maymay. Ayun na.